Tingnan mo. Oh. Diba?
Ay, bakit ano naman natin, ano siya, no?
Pinakamamahal na mga Lagay ko na sa, ano, sa fridge kasi mamaya pa sila darating. Ay, naku. Laki nga talaga ng bahay dito. Pero pag malinis na, hindi na mahirap. Diba? Yan ang salad nilang natira. Yan. Yan, bababa na po ako. Grabe ang init dito ngayon. Tingnan mo. Ayan o, diba? Napakatirik. Bakanteng lote. Yan po ang ano, kwarto ko nasa baba. Bababa muna tayo. Ilagay ko lang to sa ref ko para lumamig siya. Katapos ko maglinis doon sa anak na panganay, bababa na ulit ako at dito na ako magpahinga. Sila nang diskarte sa buhay nila. Ang mahalaga, nalutuan ko na sila. Ayan po. Oh. Ayan ang ref ko. May laman na siya. Pero yung ano, wala pang laman. Ang freezer, walang laman. Yan po, akyat uli ako sa taas. Para magliyan. Hugasan ko yung makalat doon. Di ba? Ganito ang buhay ko araw-araw. Paalam ako sa 15 ng August, may ano kami sa Legion of Mary. Na dadalhin daw ako sa ano, sa village nila. Kasi holiday din pala nila sa Virgin Mary.
Ayan po. Ayan, hugasan ko muna yan. Para katapos nito, pag nalinis ko ng kusina, aakyat ako sa kwarto para magligpit lang ako doon sa dalaga. Kasi magulo yung kwarto niya ngayon eh. Ayan po ang ano, pugori. Para siyang mais na hindi ko maintindihan. Masarap siya. Siyempre, with the feeling ang nagluto eh. Sige po, bye-bye. Ayan po. Ayan, pag napuno na yan, saka ko pa, ano yan, ayan, ang mga tinidor, kutsara, mga baso. Ayan ang plato. Pag napuno na siya, saka ko paano, paandarin. Ito, lagyan ng ano, ng sabon. Ganito ka-high-tech. Pati tubig. High-tech. Ayan po, mag-ano lang ako ng ano nila, plato. Ayan. Handa ko lang yung plato. Para pagdating nila dito, kakain na lang sila. Sila na magsandok. Ayan. Hindi ko alam kung ano yan. Ayan, ready lang yan. Ayan, ready lang yan dyan. Para pagdating nila, yan, kakain na lang sila. Ayan, bababa na ako. Hindi ako maglilinis sa taas kasi yung dalaga, hindi pala umalis. Akala ko pumasok. Eh, andun sa kwarto niya kumakain. Kaya, hindi na ako maglinis sa kwarto niya kasi nandun sa kwarto. Doon lang ako sa baba. Ayan, malinis na ang kusina. Ayan, bababa na ako para magsaing ako ng pagkain ko. Kasi oras na, alas 2 na eh.
Ay, maya-maya pa darating yung amo kong babae. Yung lalaki, late yan dumarating. Minsan alas 3 na pasado. Ayan, hindi nila ako tatawagin kasi nandun na yung pagkain, naka-ready na. Ayan, pahinga na. Tapos mamayang gabi, hindi sila kakain dito, yung mag-asawa. Kasi aalis daw sila. Tapos yung panganay din, may pupuntahan din. Yung bunso, ewan ko lang kung dito yan maghapunan. Pero simple lang pagkain niya. Kaya hindi siya mahirap pakainin. Ay, ang init. Ayan, ito po yung kwarto ko. Ay, grabe. Ayan, magluluto din ako ng, ayan, magsaing din ako. Ayan, steam ko lang dito sa ano, kanin yung ano, okra. Ayan. Grabe ang init.